Nakabili ka na ba ng mabahong bigas?
Ako!
Eh yung malambot daw yung bigas, pero kapag naluto, eh pwede nang ipambato sa kaaway mo. Halos iisa pa ang itsura ng bigas. Napakahirap talagang mamili.
Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Tayo pa naman, basta makita nating maputi, mabango,
Hindi nga ako takot sa misis ko.
yun agad ang bibilhin natin. Possible pala na nadaya na tayo.
Wait lang,
Eh, paano ko sa itong keyboard eh?
Sa pagpapaputi ng bigas, ilang stages ng milling ang dinadaanan nito
Kailangan, Tito Boy, mas mababa.
Ang mas mababa.
para kuminang ang bigas.
Salamin, salamin, salamin sa takdang panahon.
Kaya kami, sa Suarez Farms, ini-ensure namin na hindi ito mangyari sa aming bigas. Lalo na at nag-o-offer kami ng pure Mindoro Dinorado. Hindi kami gumagamit ng artificial na pampabango.
Bigyan ng Jackie Chan!
Kaya tuwang-tuwa ang mga customers namin, lalo na kapag bagong ani ang aming bigas. Dahil niluluto pa lamang ay napakabango na nito.
Sayaw.
Kaya kung gusto nyo na ma-experience ang aming high quality na bigas, aba, eh subukan nyo na agad. Limited supplies lang po kami. At for the first 50 customers, for only 100 pesos delivery fee,
Boss, pwede pasok ko itong motor dyan?
ay maihatid na namin sa inyo ang Suarez Farms Pure Mindoro Dinorado. Ang kanin na hahanap-hanapin mo.
Uy, ayos! Look! Look.